Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is nandito na tayo sa pangatlong araw natin ng pagtatalakay ng ating kasalukuyang series, which is yung Trusting in God's Plan. So ngayong araw, magfo-focus tayo kung bakit mas alam ng Diyos ang mabuti para sa atin. So in lieu of this, ang Bible verse na ating tatalakayin ngayong araw ay ang Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. So in English Standard Version, sabi rito, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." So in Tagalog translation naman, or in Ang Biblia 2001, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga pamamaraan ay aking mga pamamaraan, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay higit na mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga pamamaraan ay higit na mataas kaysa inyong mga pamamaraan, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. So, ang main point lang naman ng Bible verse na ito is yung power niya over us, yung sovereignty niya, yung extreme power niya. Na since mas mataas yung heaven on sa earth, higher yung heaven sa earth, is mas mataas yung pag-iisip, yung mga pamamaraan ni God kaysa sa atin, ni Lord God. Kasi siya na nga mismo nag-declare eh. "Neither are your ways my ways, my thoughts are not your thoughts," diba? So, hindi natin siya kapantay. And minsan, kung maaano natin, complicated siya mag-isip. Like, not in a negative way, kumbaga, may times na hindi natin siya maiintindihan agad-agad. Kasi nga, complicated yung pamamaraan niya kaysa sa mga pamamaraan natin dahil nga yung pamamaraan niya is higher than how we act. Yung pamamaraan niya is kakaiba sa pamamaraan nating mga tao dito sa mundo. Gayon din naman yung pag-iisip niya. Iba at mas mataas din compared sa pag-iisip nating mga tao dito sa mundo. So, para mas maunawaan pa itong Bible verse natin ngayong araw, is proceed tayo sa ating teaching.
Number 1, God's thoughts are higher than our thoughts. So, inulit lang yun sa Bible verse, diba? Kasi nga, ina-emphasize dito yung sovereign power ni God over us. Yung extreme power niya na siya yung nakakataas in all ways. Kasi nga, tignan natin na. Proceed tayo sa number 2 and 3. God's ways are higher than our ways. God's sovereignty encourages humility. So, yung number 1 and 2, sabi nga, diba, yung thoughts and ways ni God is higher sa thoughts and ways nating mga tao. Kasi totoo naman eh, yung heaven, mas mataas siya sa earth. Higher siya sa earth. So, yung tahanan ni God is sa heaven, di ba? So, kumbaga, yung ways and thoughts niya is ganito, and sa atin ganito. Di ba nga, kaya sabi, trust in God's plan. Kasi yung plano niya sa atin ay for whole eternity, ganon. Infinite, di ba? For whole eternity na. Ganon kahaba. Eh yung atin, mga plano natin, yung pamamaraan at pag-iisip natin, finite lang siya. May limit, di ba? May exact limit lang siya. Limited, ganon. So, compared sa ways, thinking, thoughts, and sa mga plano nga natin para sa sarili natin, yung kay Lord God is for whole eternity. Kaya sinasabi na lahat ng pamamaraan, thoughts niya is higher than what we have. And regarding naman dito sa number 3, God's sovereignty encourages humility. So, yung sovereignty kasi is ano siya, kumbaga, extreme power or authority. So, yung extreme power and authority daw ni God is nag-i-encourage or nilalabas yung humility within us people. So, humility, ito yung parang freedom out of arrogance. Kumbaga, dito natin makikita yung lowest mode of ourselves. Kumbaga, nagiging humble tayo. Yung sovereign power ni God, yung extreme power and authority niya, ina-encourage na mailabas natin yung humility within us, yung pagiging humble natin at all times, especially when we talk about Him, the Lord God, di ba? So, ngayon naman is proceed tayo sa ating teaching. Correction sa ating application pala. So, ngayon is proceed tayo sa ating application. Number 1, trust God's plan. So, ayun nga, about dito naman yung series natin, di ba? Trusting God's plan. Kasi nga, yung plano ni God, kung i-compare sa atin is ganito and yung atin is ganito lang.
So, yung plano niya is full for whole eternity, infinite. And yung sa atin is finite lang, very limited. So, we must trust His plan, His and Him only. Siya lang at yung plano lang niya yung pagkakatiwalaan natin. Number 2, follow God's ways. So, when we trust in Him, we must also follow in Him, follow His ways. Kasi, baliwala yung pagtitiwala na yan kung hindi rin naman natin susundin yung mga plano niya, di ba? Kung may plano nga siya pero wala tayong balak sundin and wala tayong balak tahakin yung pinaplano niya para sa atin, is wala ring mangyayari sa atin, di ba? Yung plano pa rin natin yung masusunod. So, we must follow His ways or His plans for us. And number 3, be humble before God. So, ito yung sa number 3 teaching kanina, yung God's sovereignty encourages humility. So, nilalabas ng extreme power and authority ni God yung humility within us or yung humbleness. Yun yung sabi ko kanina. So, ayun lang din naman to, be humble before God, kasi habang mas tinatahak or mas kinikilala natin si God, is mas marami tayong bagay na marirealize na akala natin tama pero hindi pala. And at times of that, when we are being corrected by God, we should be humble, di ba? Hindi yung nagmamalaking loob ka ba? Hindi yung pag nalaman mo or na-realize mong mali ka is, kumbaga, lalaksan mo yung loob mo or biglang lalaki yung ulo mo na feeling mo ikaw lagi yung tama. So at all times, we should be humble before God. Kasi siya yung Lord God, the Creator natin. So, we must be humble before Him. So, ayun. Dagdag ko na lang din siguro sa discussion dito sabi, why is humility so important in our journey with God? Kasi nga si God yung may sovereign power or authority in this world. Dahil siya yung creator natin, siya lang yung may sovereign power or authority to lead us and to control the whole world, di ba? So, we must always apply our humility and be humble before Him kasi hindi tayo magtatagumpay and we cannot be prosperous in our lives kapag tinitingnan natin yung sarili natin as equal kay God. So, dapat laging higher siya sa atin, gino-glorify natin siya. Kasi higher yung ways, yung thoughts niya, and siya mismo above all things. So, we must be humble and show our humility before God and in our journey with God.